Good morning po mga kalaki, alas otso ng umaga, tara na. Ilaban na natin, tayaan na natin itong mga three-digit lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet ha. Make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit. Umpisa na po natin sa bansang Texas, two one six, Israel, nine nine five, Las Vegas, three zero nine, Alaska, three one four, Saudi, six seven eight, Japan, five one three, Italy, two zero four, Germany, three three nine, Korea, zero five five, Greece, one seven three, Canada, three eight six, Mexico, nine four two, Australia, two four seven, New Zealand, seven eight eight, India, five one two, Philippines, nine five three, Thailand, zero zero six, Taiwan, five eight nine, Malaysia, seven nine one, Dubai, three six six, Hong Kong, seven zero two, China, one three eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers ngayong umaga. Abay syempre, dapat ikaw naman ang palarin ngayon ha. Marami pong nanalo nitong mga nakaraang linggo at sana po ikaw naman po ang sumunod na manalo ngayon. Hihintayin ko yan. I-rumble mo kaya. Okay, so good luck! Ingat at mm, winner ka na maya-maya lang.